Yon mga boss, ito nga pala yung bungad ko. First vlog natin na naman dito sa personal vlog. Ituturo ko kayo kung gaano karami ang nilabhan natin mga boss. Pero bago yon, please subscribe BossACE
Nice.
mga boss. Ayan, like and subscribe. Okay, eto. Unang batch mga boss.
What? What the fuck?
Sandamakmak. <laughs> Sakit sa ulo. Eto pa, susunod. Sobrang kalat na damitan. Ay, nako, hindi ko pa alam kung paano tutupiin niya na maayos. Kasi pag kumuha ko ng damit, hugot lang ng hugot. At
Kilala kong kaliskis mo, oy.
eto pa mga boss, meron akong nilabhan dito. Dito ko muna sinampay. Bawal yan, 10,000 real yan pag nahuli ka. At eto pa yung mga pantalon natin mga boss, sobrang dami rin.
Di totoo yan.
At eto naman yung mga short natin na sobrang dami rin. Halos hindi nagtataka na ako dito mga boss, dalawa lang kami. Pero bakit ang dami kong labahan
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
mga boss? At eto pa mga boss, ayan, o diba? Pwede na tong ukay-ukay mga boss.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Bili na kayo, 10 real lang kada isa. At dito na nga lumabas na tayo. Gusto ko sana mag-vlog dito sa labas, kaso may nakaupo pala sa labas. Kaya bumalik na lang ako, bahala ka sa buhay mo. Ayan. O, selfie-selfie muna tayo doon. Ayan. Gusto ko na sana mga boss mag-vlog, kaso bahala na si Batman. Yan, pasok na tayo. At dito na natin tatapusin ang tour natin mga boss. Masalam.